Ipinakilala ang mga tauhan sa kwento, na nagbibigay diin sa komplikadong relasyon ni Brian sa kanyang anak at ex-asawang si Lenore. Ang pagbisita ni Brian sa kaarawan ni Kim ay nagdala ng matinding tensyon sa kanilang pamilya, na tila bumubuhay sa kanilang nakaraan upang muling magsalita. Ipinakita ni Brian ang kanyang pagmamalasakit bilang ama sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga kondisyon bago payagan si Kim na maglakbay sa Paris. Ang mga kinakailangang komunikasyon habang siya ay nasa ibang bansa ay nagpatunay ng kanyang pag-aalalang nag-ugat mula sa kanilang nakaraang karanasan. Pagdating sa Paris, nakilala ni Kim at Amanda ang isang lalaki na nagngangalang Peter, na may madilim na intensyon. Ang kanilang pagpasok sa pagkakaibigan kay Peter ay nagdulot ng panganib at naglagay sa kanila sa delikadong sitwasyon na maaaring magbunga ng mas malubhang kapahamakan. Mahalaga ang mga detalye sa pagkilala sa mga kidnappers, tulad ng kulay ng buhok at mga peklat, na nagiging susi sa pagtukoy sa kanilang pagkatao. Ang pagpapahalaga sa mga maliliit na detalye ay tila isang simbolo ng pag-asa sa gitna ng takot at pangamba. Sa ilalim ng matinding presyon, may 96 na oras si Brian upang mahanap si Kim bago ito tuluyang mawala. Ang oras ay tila isang kaaway na nagpapaigting sa kanyang pagnanasa na iligtas ang kanyang anak, habang nagiging mas seryoso ang sitwasyon. Sa kanyang pangangalap ng impormasyon, nakipag-ugnayan si Brian sa isang kaibigan na nagtatrabaho sa intelligence. Ang pagkakaroon ng ganitong koneksyon ay nagbibigay daan sa kanya upang makuha ang kinakailangang impormasyon na nagiging mahalaga sa kanyang misyon. Sa kanyang pag-iwas sa mga autoridad, si Brian ay naging maingat at gumagamit ng kanyang mobile phone upang huwag matunton. Ang estratehiyang ito ay nagpapakita ng kanyang mabilis na pag-isip at kakayahang mag-adapt sa mga mabilis na pagbabago ng sitwasyon. Matapos ang isang masalimuot na labanan, natagpuan ni Brian ang bangkay ni Amanda. Ang kanyang galit at pagnanais na malaman ang katotohanan ay nagbigay diin sa kanyang pagkilos, na nagpapakita ng kanyang masugid na determinasyon na makuha ang hustisya. Pumasok si Brian sa isang partido na may kinalaman sa mga iligal na aktibidad, kung saan natuklasan niya ang madidilim na aspeto ng trafficking ng mga bata. Ang kanyang karanasan dito ay nagpalalim ng kanyang pag-unawa sa mga panganib na kinakaharap ni Kim. Ang mafia ay nagplano ng paghihiganti laban kay Brian dahil sa pagkamatay ng anak ng kanilang leader. Ang mga banta mula sa mafia ay nagdagdag ng tensyon sa kanyang sitwasyon, na nagdala ng mas malalim na panganib sa kanyang buhay. Sa kabila ng mga panganib, nagbigay si Brian ng suporta kay Kim sa pamamagitan ng pagtulong sa kanya na matutong magmaneho. Ang kanilang samahan at pagtutulungan ay nagbigay tiwala sa pagitan nila, sa kabila ng mga pagsubok na kanilang kinaharap. Samantala, si Lenore, ang ina ni Kim, ay nahaharap din sa mga pagsubok sa kanilang relasyon. Ang kanyang mga desisyon ay nagkaroon ng malawak na epekto sa kanilang sitwasyon, na nagdagdag ng higit pang layer sa kwento ng kanilang pamilya. Bilang bahagi ng kanyang pagtakas, kinailangan ni Kim na umakyat sa bintana at lumipat sa susunod na kwarto. Sa kanyang pagsisikap na magtagumpay, muntik na siyang mahuli ng isang miyembro ng mafia Ngunit sa huli, nakatakas siya. Sa gitna ng kaguluhan, nagtagumpay si Brian na makipag-ugnayan kay Kim gamit ang isang smartphone. Ang kanyang pagbibigay ng mga tagubilin ay mahalaga upang makatakas sila mula sa mga panganib na nagbabadya. Habang nag-alala si Kim sa kaligtasan ni Lenore, patuloy na pinanatili ni Brian ang kanyang determinasyon na iligtas siya. Ang pagbibigay niya ng mga senyales kay Kim ay isinasagawa upang tulungan silang makipag-ugnayan sa isa't isa. Ang pagtanggap ni Brian sa mga panganib ay nagsimula ng maging bahagi ng kanyang bagong realidad. Ang kanyang dedikasyon sa kanyang pamilya ay lumitaw, na nagtutulak sa kanya na labanan para sa kanilang kaligtasan sa kabila ng lahat. Ang tema ng pagiging magulang ay lumalabas sa kwento, kung saan nakikita ang mga pagkukulang ni Brian sa kanyang mga responsibilidad. Ito ay nagtuturo sa kanya ng mahahalagang aral kung paano hinuhubog ang kanyang mga anak sa tamang paraan. Ang relasyon ni Brian at Lenore ay nagiging komplikado habang siya ay patuloy na nagbibigay ng suporta. Ang kanilang emosyonal na koneksyon ay nagiging sentro sa pagbuo ng kwento, tila nagsasalamin sa hirap at saya ng kanilang pagsasama. Si Stuart ay nag-alala sa kanyang kasal, habang si Brian ay patuloy na naghahanap ng paraan upang makipag-ugnayan kay Lenore. Ang kanilang pag-usap ay nagbigay diin sa mga problemang umikot sa kanilang relasyon, na nagiging dahilan ng hidwaan. Ang pag-imbestiga ni Officer Frank sa pagkamatay ni Lenore ay nagbukas ng mga bagong tanong tungkol kay Brian. Ang kanyang nakaraan ay nagdulot ng pagdududa sa mga otoridad, na nagbigay diin sa kanyang koneksyon sa mga krimen. Sa gitna ng kaguluhan, patuloy na hinahanap ni Brian ang mga ebidensya upang mapatunayan ang kanyang kawalang sala. Ang kanyang determinasyon ay nagbibigay ng inspirasyon, na nagsisilbing patunay ng kanyang pagmamahal at pagkabahala para sa kanyang pamilya. Si Kim ay hindi alam na siya ay minamanmanan ng pulis, na nagiging sanhi ng kanyang pagkalito sa kasalukuyan niyang sitwasyon. Ang kanyang tila mabigat na kalagayan ay nagiging masalimuot habang siya ay nagiging target ng mga masasamang tao. Ang pagkakaroon ng mga bodyguards kay Stuart ay nagdudulot ng takot at kaguluhan sa kanilang paligid. Ang kanyang mga desisyon ay nagiging dahilan ng mas malalim na problema sa kanilang relasyon, na nagbangon ng mga tanong tungkol sa kanyang seguridad. Ang malupit na konfrontasyon sa pagitan ni Brian at ng kanyang mga kalaban ay nagpalala sa sitwasyon. Ang kanyang pakikipaglaban para sa katotohanan ay nagpapakita ng matinding dedikasyon upang protektahan ang kanyang pamilya sa kabila ng lahat ng pagsubok.